Ang lakas ng ulan! What's up, Ketchup mga kakabsat? Another day, another vlog. Good morning po sa inyong lahat. Naimbag nga bigat kada kayo amin apo. So ngayong araw na ito ay magsiswimming na naman kami. Ayan. Okay. So ito po yung aking mga kasama. Sila Kabungal, Team Kulos, at sila EG. So mga kabsat, magsiswimming kami dun sa may malapit sa bundok. Ayan, dito lang po, malapit po sa amin. At ito, napakarami naming gamit na ano, na kinuha. Ayan. At may salbabida pa sila, Bubot. Bubot, excited kang magsiswimming? Ah? Excited? Team Kulos, let's go na.
Tara na, tara na, tara na.
Ah, tara na, tara na. So yan mga kabsat, abangan niyo po kami sa aming pagsiswimming ngayong araw na ito. Okay, let's go! Okay mga kabsat, at nandito na kami sa aming destination dito sa Parpo, Barangay Cabarabuan, Mangatarem, Pangasinan po mga kabsat. So ayan, ang ating mga kasama, ibaba na lahat ang ating mga gamit. Okay mga kabsat, at nandito kami sa may gilid ng bundok. Ito. Ayan. So dito kami po pwesto, dito sa may puno ng duhat mga kabsat. O, dito tayo magluluto, magsiset up ng tent. O, EJ, kamusta?
Hello.
Maganda rito o ano? Ayos lang?
Approve.
Approve. Okay mga kabsat, ito yung ano, yung ilog na paliliguan namin. Ayan. Dati na rin kami naligo dito, pero ngayon maulit-ulit at merong mga bisita na gustong maligo dito sa Parpo. Okay, so ayan, ito yung ilog po, tapos mga bundok. Ayan, napakagandang view. Dito sa likod, mga bundok pa rin. Ayan. Puro bundok at green na green na tanawin. Yan, napakahangin mga kabsat. Napakasarap maligo.
Okay, after 10 years, ayan po, dumating na po si Showerman. May dala-dalang mga ano, mga damit.
Ang layo ng pinakaratingan ko.
<laughs> Damit ng sagi. <laughs> Kanyang damit.
10 miles.
10 miles? Wow, napakalayo. Ayan, sa wakas at nakakuha na rin siya ng ano, dahon ng saging na paglalagyan ng mga ulam, mga kabsat. Bes, ay bumaba ni Bubot. Ayaw niya bumaba. Kasi meron siyang pinapapak. Oh, sa tingobingan. Ayan ang pompoms, oh. Ikaw mo, oh. Ayaw niyang bumaba, tahimik lang. Ikaw talaga, Bubot. Kaya ayaw pala bumaba. May pinapapak. Gutom na siya dyan. Wow, napakahangin mga kabsat. So ayan, mag-set up na po tayo ng ating mga dalahin. Yung tent, oh, ayan. <laughs> Inaantok na naman si Showerman. Woo, okay. Sige, at simulan naman yung tugtugan. Yan, oh, simulan na natin ang kasiyahan mga kabsat. Okay, let's go. Ayan, so mag-arroz caldo muna tayo bago tayo magluto-luto ng mga kung ano-anong mga ulam po mga kabsat. So ayan. Wow, ang sarap naman ng munggo balatong natin. Lilot balatong yan. Ay goto? Ah,
May ano kasi may dugo.
may ano ng baka. Wow, sarap nito ah. Nice. Oh, atay. Abi, sayaw. Sayaw. Dance. Dance, dance, dance. Hello, Papa, kamo ah. Hi, Papa, kamusta ka? EJ.
Hello, kamusta?
Lakasan mo, EJ, para marinig ka.
Hello, kamusta?
<laughs> Sayaw-sayaw muna, sayaw-sayaw. Kumukuha sila ng mga ano, mga gagamitin na mga kahoy. Huh! May nagpuputol ng kawayan. Ayan oh. Pangkahoy, pang ano po, ilalagay yung tolda sa ibaba ng ano, ng ilog para mayroon silang silungan habang naliligo mga kabsat. So ayan. Oh, dito pa sila kumuha ng kawayan. Naku po. Kahit mga kahoy-kahoy lang sana. Ayan, mga 4 na piraso lang.
Madibidi,
Huh!
Oy, David! Oy, nagmatabunan.
<laughs> Tara na. Let's go na mga kabsat at simulan na natin magluto. Yan, nakakuha na kami ng mga panggatong. Tapos yung kawayan na paglalagyan ng tolda dun sa ibaba ng ilog mga kabsat. So yan, naghihintay na ang ating mga kasama.
Bili, good one natin eh.
Yan mga kakabsat, at nag-set up na po kami ng aming paglulutuan. Okay, so ang aming uulamin ngayong tanghali dito sa resortan <laughs> dito sa ilog mga kakabsat ay yan, munggo.
Ne?
Tapos meron kaming galunggong, inihaw na tilapia, labong. Ayan, napakarami. Sige, pag na-set up nyo yan, ako lahat magluluto. Pag na-set up nyo. Sa baba pa, yung paglalagyan ng tolda sa baba, sa may ilog. Yes, woo! Swimming na naman tayo guys. Yan.
Ang brigada.
Sarap ng munggo. Sinong ano dyan? May arthritis. Ay, delikado si Showerman. May ano, arthritis, delikado sa munggo. Yan mga kakabsat. Napakasaya dito sa ano, sa ilog, dito sa Barangay Cabarabuan po kami mga kakabsat. Andito kami. At nagpipiknik at nagsiswimming po sa ilog. Okay. The best ang ano, ang ating bonding outing dito sa ilog.
Yahoo! Kabayo style. Kat ka naman na nagbagat. Mamamatay ito, te. <laughs> May what ito. Mamamatay.
Ayan mga kakabsat. Woo! Enjoy habang nagluluto po ng aming ulam ay nagsasayaw-sayaw kami. Ayan. Announcement, the arrival of Doc Raul mga kakabsat. Ayan na po siya. Dala-dala niya ang kanyang ano, ano ba yun? Ferrari. Ayan.
Pangkuleta.
Tangkuleta. <laughs> Nax naman. Ayos ang face shield. Yan, okay. Wala si Lover Boy?
Wala si Lover Boy.
Bakit nga eh?
Puntahan ko, wala.
Ano sa bukid?
Sa bukid daw.
Sayang naman. Lover Boy, ba't wala ka? May kapis ka manan. Si Doc Raul na may dalang tokwa.
Uy, malalim yan.
Wow, nice naman. May tokwa siyang dala, mga kakabsat. Kompletos Ricados.
Kompleto na yan, may sausawan na.
Okay, so malapit na pong maluto ang ating mga ulam. Konting-konti na lang po at boodle fight na dito sa ilog. Yan. Ano man, malalim dyan? Malalim? Lagpas tao dyan. Oh. Ayan mga kabsat, sila <laughs> nakuha sa camera. Huling-huli sa camera. <laughs> Si Boy Jack. Ayan po mga kabsat, nagsarap sila doon ng ano, ng tent para hindi po mainit yung pagliliguan ng mga bata. Doon sila oh. Ganda doon oh, you know. Doon kayo oh, doon naligo, oh, ganda.
Ayan na po, yan na po, yan na po. Si Doc Raul mga kakabsat, ang magpiprito ng galunggong, GG. Yan, si Raul. <laughs> Woohoo!
Raul, oh.
Ang ating munggo, yan. Mukhang tutumba yun ah. Ayusin pa yung bato oh. Mukhang tutumba pa.
Hindi.
Ha? Yun oh, yung isa. Yung isa yun. I-ganon, igilid dito. Pag ganyan, yan, yan, tama.
Pudo tatabat.
Okay. Oh, tignan natin yung galing ni Doc Raul mga kabsat. Wala siyang sandok. Yan, yeah. Babalik ta rin yan mamaya ni Doc Raul mga kabsat. Babalik na rin yan.
Ano kayo?
Ha? O yan, tignan mo, tignan mo. Tignan nyo mga kabsat. Babalik ta rin niya yan nang walang sandok.
Ito pala, pinapahirapan pa ako.
<laughs> Meron pala dyan eh. <laughs>
May ano, pusa. Bakit?
Ayan, ayan mga kabsat. Kaway-kaway kayo dyan sa ating video.
Nag-aabang na ang mga gutom.
Yehey.
Nakatingin lahat sa pagkain.
Gugulat oh.
<laughs> Nagulat si Bobot.
Bon, Bagyo.
<laughs> Buti pa si Bobot, oh, busog na oh. Ayan, oh, busog na si Bobot mga kakabsat.
Kulang pa yun sa tubig yung munggo.
Ha?
Gugulat si Bubot sa kasi. Si Foreign dyan, magugulat.
Tama na, matubig na siya oh. Ayan, ang ating munggo mga kakabsat. Sarap oh. Kompleto sa gulay, ang daming gulay. At ang galunggong po mga kakabsat. Nasa meet me with my mama and papa.
Kaya
Kabil mo na, pinta mo kayo natan.
Down the road I look.
Dapat iyon na ito, ito ano na nini. Nalod.
Gilads, kail mo na.
Dama ata.
Ladies and gentlemen, ayan, ang lahat po ay busy-busy sa pagluluto ng aming ulam. So ayan, ang next po na niluluto ay ang inihaw na tilapia. Ayan po mga kakabsat oh. Wow naman. So, pasalamatan po natin ang ating sponsor sa mga ulam for today sa ating outing na si Ma'am Irene Valdez. Yan. At syempre si Ma'am Sheila din na takot sa camera. Ayan. <laughs> Ayan po si Ma'am Sheila mga kabsat. Ayan, yan po talaga ang kanyang mukha. Medyo blondie ang kanyang mukha. <laughs> Ayaw umarap. <laughs> At si Mr. Eman, tingin naman dyan Mr. Eman. Ayan, pangalawang ano na po niya, sama sa vlog mga kabsat. At yan po, si Doc Raul, parang gutom na gutom ah.
Ha? Hindi.
Parang gutom na gutom na. Ano, wala kang masabi?
Wala masabi?
Wala kang masabi.
Kasi kumakain pa ako eh.
Ayan, so next po na lutuin namin dito mga kabsat ay labong. Yan, maglalabong kami ngayon with saluyot. At tapos na po ang aming ano, ang isang ulam na munggo balatong. Okay, so konti na lamang po at magbubudol fight na tayo dito mga kabsat. Kaway-kaway dyan! Woo! Woohoo!
Hey!
Aray ko.
Ay, bawal. <laughs> May pusa.
Ulo ka na ulo.
May pusa. May tumatangay ng ulo.
Puta eh. Ulo, tinatagay ka agad, hindi ko mabuksan.
Kuhang-kuha na. Kuhang-kuha sa camera.
Wala, napalo eh.
<laughs> Buti na lang na ano mo.
Oh, nabantay ko eh.
Buti na lang na bantayan mo.
Kuha mo sa camera.
Delikado, maraming pusa dito. Malaking pusa pa naman. Delikado, delikado.
Mamaya konti, mawawalang ulo yung mga kwan.
Kita sa camera. Kasi
<laughs> May malaking pusa. Sino kaya yon?
magsusunod.
Kala ko isang pusa lang dito. Yan oh. May isa pa palang pusa. Pusang gala yata yun. <laughs> Buti na lang kanina nahuli mo yung pusa. Kung hindi, natangay yung isang ulo.
Wala nang ulo yung galunggong. Oo, wala nang ulo yung galunggong.
Kaya nga, dapat bantay sarado ka dyan ha. Dapat gwardiya sibil ka dyan sa galunggong natin. Okay, so yan po mga kabsat, kumukulo ng ating labong. So ilalagyan natin ang ating saluyot. Yan, ang sahog na saluyot. Napakaraming saluyot. Ayan. Lagyan natin lahat para lumapot. Sinong mahilig sa saluyot? Sinong mahilig sa saluyot?
Ay, diyan eh, nakatugaw.
Ha? <laughs> Si Doc. Doc. Okay, ito po yung sikreto niya mga kabsat. Lalagyan natin ng magic dayap. Yan, pampasarap po sa ating ano, labong with saluyot. Okay, so showerman, okay na yan, luto na yan at tanggalin na po sa ano, niya, sa may apoy.
Wala kang ilalagay na halo, Kuya Will.
Bubot! Hello AJ. Sian. Hi. Ang ganda dito no. Oh, green na green ang kapaligiran. Tapos yung simoy ng hangin, napakasarap, 'di ba? Nice. Ayan po mga kabsat, may kabayo dun, no? Si Brown Horse. Bubot! Bubot! Happy graduation, Bubot! Ayan, double purpose po. Dito rin ang kanyang celebration ng kanyang <laughs> birthday, ng graduation ni Bubot. So yan po mga kabsat, i-set up na natin ang ating kakainin. Yan. Oh, yung iba luto na. Game na tayo. Game, game, game. Kainan na. Woohoo! Nice. Wow, dami nating ulam. Okay, so yan po mga kabsat. At tapos na po ang ating ano, lutuan. Napakaraming langaw. Wala nga lang, ukos na. Ang daming langaw. <laughs> Sige, dire-diretso lang ano, pagpapaypay para matanggal yung langaw.
Daming lang. Alam mo yung malunggay dito?
<laughs>
Parang malunggay.
Game! Game na tayo.
Ayan mga kabsat, at tapos na po kaming kumain. So yung mga kalat, lahat ng kalat dito ipupulutin natin para maging malinis po dito sa lugar na to. Ayan, ito yung mga kalat na to, mamaya pupulutin natin ng lahat ng mga yan para maging malinis. Ayan, sinisimulan na pala ni Doc Raul ang magpulot mga kabsat. Ayan o, pinupulot na niya o. Eh, hindi pa siya tapos, hindi pa siya tapos. Sure, sure, tingin. Sige, ganito lahat. Okay. Tara na, baba na kayo. Ligo na tayo. Oh, baba. Baba na, ligo na tayo. EJ! Ligo na, EJ! La! <laughs> La, malalim doon. Di marunong lumangoy yan. Di marunong lumangoy yan. Malalim dyan. <laughs> Ah, si Mads. Nasaan? Hanapin si Mads. Asan? Hanapin si Pilam. Hanapin si Pilam. Asan, saan? Ha? Anong balak? Anong balak?
Ha?
Ha? Takot po si Pilam sa tubig mga kabsat. <laughs> May balak ang tropa. May balak ang tropang buhatin siya. <laughs>
Buhatin!
Buhatin. Buhatin. Lagot kayo.
Ang taas! Ang taas! <laughs> Oh, game, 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 game.
Uy, ako nagidurduro na.
Oh, game. Talon. Red 1. Blue 3. <laughs> Kita ng bundok na yun, no? Pwede natin akitin yun, no? Yun, no? Ayun yung mapa, pwede na, hindi na tayo maliligaw. Yung mapa ng Cabarabuan. Doon po yung bundok mga kabsat. So ang dadaanan natin ay eto. Nandito tayo ngayon sa lugar na to. So you are here, sabi niya. So ito yung daanan natin. Ito yung bundok na ngayon, no? Yun, doon nakita yun. Ito po yung bundok, North Pole. Nandito yung South Pole. <laughs> So hindi tayo maliligaw mga kabsat. At andito yung ano, ito yung bayan ng Mangatarem, bayan ng Camiling. So dito tayo ngayon sa Cabarabuan. At andito tayo sa barangay ano? <laughs> Sa Biak na Bato. <laughs>
Hindi na alam may shortcut yung dadang dito. Dito yung tapos.
Ulin mo, ulin mo. Please. Ulin mo, dahil. Kanta ko na, lanta, tara, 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 tiwam, tukral, tiwam. <laughs> Diba? Diba? Bubot. Wow. Langoy, langoy ka. Langoy, langoy, bubot. Yan, galing ah. <laughs> Ang galing ni Bubot ah. Ah, galing ah. Hawak lang kayo, hawak, hawak. Dahan-dahan, <laughs> hawak. Takot si Sian. Ah, takot si Sian. Takot si Sian. Hala, hala.
Baka dyan po.
Hala ka dyan, bot. Hala. Hala ka dyan, bot. Galing ni Bubot ah. Happy graduation, Bubot. Oh, ito na yung ano ko sa'yo. <laughs> Graduation mo. Swimming, swimming.
2, 3, go!
Huwag kayo manundot na. Manundot kayo ng puti.
Okay, uwi na mga kakabsat. So yan, tatanggalin na yung nakaset up dito. Tatanggalin na natin at uwi na tayo. Yan, sarap maligo. At paparing na rin yung ano, yung ulan mga kakabsat, kaya ano, delikado ka kasi pagka malakas ang ulan, biglang aapaw yung tubig. Yan, kaya okay na, uwi na tayo.
Paalam!
Uwi na. Oh. Okay mga kabsat, uwi na po.
Okay,
<laughs> Yan, yung upuan pa.
ano ngayon?
Ito pa mga kaldero pa. Ito mga upuan dito. Let's go na mga kabsat at paparating na po yung malakas na ulan. Ayun na siya oh. Napakadilim. Abutan na tayo ng ulan. Let's go na. Yan, at nag-enjoy naman ang lahat at nabusog sa ating outing ngayon. Dito po sa ano, sa Parpo. Okay, so yan po mga kabsat at sana po ay nag-enjoy kayo sa aming outing ngayong araw na ito dito po sa Parpo. Ayan, Parpo River dito po sa Barangay Cabarabuan, Mangatarem, Pangasinan. Ayan mga kabsat at paparating na po yung malakas na ulan kaya uwian na po at yung mga ibang nanaligo rin dito ay nagsiuwian na rin po mga kabsat. So ayan at sana po ay nag-enjoy kayo. Ayan at huwag niyo pong kalimutan i-like and subscribe po ang aming YouTube channel, Batang Promdi TV. Okay, hanggang sa muli. Paalam. Tulak! Tulak! Andyan na yung malakas na ulan! Ayan na! Woo! Tulak!
Bayad na.
Dito pa, tulak! Tutak!
Wala, mga frontliner.
Tayo dito?
Ha?
Kaya number 1.
Pwede, pwede, pwede. Oo. Baba ka muna, Sheila. Yan.
Pili ko yan.
Bilis!
Ano ka ba?
Ayun ang ulan, oh. Parating na siya. Oh, yung bag.
Iniwan ka na.
Ne? Ay, dyan ako.
Ate Sa! Pili ko yan, tuwatoy.
Sige, dito na tayo lahat. Dyan, dyan, dyan.
Dito tayo, dalawa tayo. Sige.
Uwi na tayo. Dyan na yung ulan.
Video, tapos na video. Sige. Awas, awas.
Hoy, dahan-dahan! Dahan-dahan! May maasim! Meron akong maasim na amoy!
Massive.
Woo! Umuulan na! Ah! Ang lakas ng ulan! Ang lakas ng ulan!